Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ang ituturo ko po ngayon ay yung mga paglalagay ng thumbnail sa live at sa videos po. Ito po ay para po sa mga hindi po marunong o wala pa pong alam paano po magkabit. Kaya naman po, puntahan na po natin ang aking channel. Ayan po. Punta po tayo sa live. Ayan po yung live ko kanina. Hindi ko talaga nilagyan ng thumbnail. Puntahan po natin itong tatlong tuldok. Edit. Lapis. Change. Change, change. Then, yung thumbnail na ikakabit nyo, kung ano man ang ikakabit nyo, yun ilalagay nyo. Done. And save. Ayan po. Meron na po kayong thumbnail na nakalagay. Then, sa video naman po ay ganun din naman po. Wala naman pong pinagkaiba yan guys. Ganun din naman po yung video. Tatlong tuldok. Edit. Wala po yung pinagkaiba. Lapis. O, diba? Lapis. O, ganun lang po yan. Tapos change. Mamimili kayo. Mm, okay na po yun. Wala pong pinagkaiba yan. Sa ano naman po, pwede naman po dito sa YouTube Studio. Kaya lang po, maraming ek-ek. Maraming ek-ek po. Yan. Pupunta ka sa content. O, diba? Maraming ek-ek. Kaya direct na lang po kaysa sa YouTube Studio. Ang bagal ng signal ko. O, ayan po. Ayan. Pag nandyan na po kayo, syempre, kung sa live, o, pindutin nyo tong view para kita lahat. Mm, yan. Ganun lang din po yan. Wala pong pinagkaiba. Tatlong tuldok. Edit. Lapis. Change. Add nyo yung thumbnail na gusto nyo. O, done. Save. O. Wala pong pinagkaiba. Pareho lang po yan. Sana po may natutunan po kayo sa aking naibahagi tungkol sa paglalagay po ng thumbnail sa inyong mga videos at live. Para po yan guys sa mga hindi pa po marunong maglagay po. Panoodin nyo lang po ng paulit-ulit ang aking video hanggang sa makuha nyo po ang tamang paraan ng paglalagay ng thumbnail. O magpapalit man kayo ng thumbnail, ganun din po. Wala pong pinagkaiba guys. Ayan. Thank you for watching guys. Ingat po kayo lagi at God bless po everyone. Hanggang dito na lang po. Thank you.